So, ayan guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa ating taniman. Marami na naman bunga yung aking mga talong. Ayan siya guys. Oh. Mm. Ayan, malalaki. Nakailang kuha na ako dyan. Ang dami. Ayan. Ayan pa. Mahal ang kilo ngayon ng talong sa palengke. Nasa two hundred. Kaya magtanim na kayo guys. Tapos, andito naman tayo ngayon sa aking pipino. Yung pipino ko guys, may bunga na siya. Ito oh. Ayan oh. Ayan siya guys, oh, bunga niya. Oh, diba? Sprayan natin. Ito pa guys. Ito pa yung bunga ng pipino. Ayan oh. Ayan. Saan pa ba? Meron pa yan. Yung iba kasi maliliit pa eh. Saan nga yun? Nakalimutan ko ito oh. Ayan oh. Ayan oh. Maliit pa yung bunga niya. Ang dami niyang bulaklak. So mag-i-spray tayo dito kasi naanohan siya ng langgam. Baka, ayan oh, may langgam yung ano. Kasi ito yung punla kong sili oh. Another tanim na naman ako ng sili kasi 'di ba binagyo yung nakaraan. So nahirapan ako mag ano. Kaya ayan siya. Yung sili yan, oh, mga punla. Ang tataba niya.
Papa J, may dumi dito sa bag. Papa J! Papa R J! Papa R J! Papa R J! Papa J, tumatawag ka ba? Papa R J! Papa R J! Papa R J!